Hello, good afternoon! Tayo'y papasok sa garden ni Brother Negro. Mangunguha tayo ng mga rangaw-rangaw, yung mga talbos-talbos ng mga gulay dito sa loob ng garden. Para may pansahog tayo sa ating ulam ngayong dinner. Let's go, guys! Ito yung garden ni Brother Negro. Ito yung entrance. Meron siyang mga tanim na kalabasa, mga sitaw. May papaya. Meron ding sili. Ang dami ng hinog na sili. Maanghang yan. Meron pa dito. Merong mani. May pipino. May talong. May mga bunga yung mga talong niya. Pero hindi masyado madami kasi lagi kaming nangunguha ng aming uulamin every morning or afternoon. So, eto yung mga sitaw niya. Ang daming talbos. Ang gaganda. Medyo may bulaklak na rin siya. Tapos ito kalabasa, kamatis. Kung ano-ano na lang ang nandito sa loob ng garden ni brother. Yung kalabasa, guys, wala ni isang bunga. Hindi pa mag, hindi pa namulaklak. Ayan, merong mga kamote. Mangunguha tayo ng mga talbos ng kamote, guys. Yan, may saluyot. Pero hindi na maganda yung dahon ng saluyot. Kinain na ng mga insekto. May papaya dyan. Meron na siyang bulaklak, namumulaklak na din. Meron ding kamuteng kahoy. Hindi kamuteng baging, kundi kamuteng kahoy. So, punta tayo dito, guys. Ayan, nakakatakot. Baka merong snake. Shoo! Baka may snake dito. Hapon na. Madaming mga talbos, oh. Dami tayong makukuha. Mayroon tayong nakitang talong kanina dito. Meron pa siyang bunga dyan. Meron pa kanina dito sa baba. Asan na yung isang baba? May malaki kanina dito sa baba na talong. Hindi ko na alam kung nasan yan. Hindi ko nakita kanina. Ayun! Yung bunga niya. Yan. May pipino. Oh, meron din kaming lemons, may kalamansi, merong nyog. Pero hindi pa namumunga. Ayan, ito yung mini garden ni Brother Negro. Sa labas marami rin kaming mga, mga tananim na mga punong kahoy. Kiyan, manguha tayo ng talbos ng kamote para sa pansigang natin sa ating ulam na fish. Yan guys, mangunguha muna kami ng talbos ng kamote. Kamote tops.
Yan, mangunguha kami ng talbos ng kamote para sa aming sinigang. Ay na, wow! Kami nangunguha ng talbos ng kamote para sa ating sinigang. Oh, maraming talbos ng kamote, guys. May supot din kami. Yan. Kuha kami ng aming ulam. Yan ang kagandahan ng may small garden para makakuha kami ng mayroon kaming mauulam. Yan, madami. Wala pang nakuha si Kian. Ay, sayang, naapakan ko na. Yay! Marami. Ayan, ang dami pa. Ang dami naming nakukuha. Marami pa daw doon sa looban. Sabi ni Kian, marami pa daw sa looban. Kaya puntahan natin si Kian. Aray. Marami pa nga. Oh, marami pa dito. Shoo! Shoo, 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 shoo. Shoo! Shoo! Shoo, shoo, shoo. Na, linamok ka na. Nalamok ka na, Kian. Yung batang kasama ko, nilalamok na. Kuskus na ng kuskus, kamot na ng kamot.
Ano yan? Mickey? Eh di ba't kami nangunguha ng talbos ng kamote kung hindi na tayo magluluto ng sinigang? Ay, Kian? Sayang, di ba? Nanguha-nguha pa kami ng talbos ng kamote. <laughs> Patay na yung mga kamote mo. Inapak-apakan na namin. Napak-apakan na namin ni Kian ng mga kamote. Tara na, Kian. Tama na to. Ang dami na. Nakakapagod. Ay, Kian, tara, sayang. Ang dalawa. Saan na isa? Saloyo na. Oh, may ampalaya. Ah. Daming lamok. Papasok, palabas na kami, guys. Ang daming lamok. Ah. Mamimitas daw muna kami ng ano, bunga ng, ano ba yun? Yung andaligan? Star apple ba yun? Ang daming sili, guys, oh. Daming sili. Wala pa. Ha? Oh, dami namin nakuha. Oh, yan. Yan, yung sili na yan. Kinuha din namin dyan sa loob ng garden.
Sili na ni Negro. Bantay ni Negro, tanakapaglag ti sili.
Ah, dami namin nakuha. Ayan guys, dami namin nakuha ang talbos ng kamote pansigang sa isdang binili namin sa may tabing kalsada. Mm. Yan. Ngayon naman pupunta daw tayo sa likod. Pipitasin daw natin yung dragon fruit at saka yung balimbing. Di ko alam kung anong English ng balimbing. Yan, dito kami sa likod. Punta kami dito sa may likuran ng aming bahay. Likod din kung saan yung small garden ni Brother Negro. Ayan. Shoo! Nakakatakot. Eto, merong <laughs> mga bunga yung dragon fruit. Kaya lang malili-green pa sila. Namatay yung isang red. Tapos ito lang yung naiwan. Nag-iisang red na dragon fruit. Pwede na yan pitasin. Yan guys. Madami siyang bunga kaya lang green pa ang kanyang bunga. Hindi pa pwede. Yun lang ang nag-iisang bunga na pwede nang pitasin. So meron din daw siya ditong balimbing. Asan balimbing? Sabi niya pitasin na daw kasi malaki na.
Ayan, oo, oh, pwede nang pitasin yung balimbing kasi ano na, nagyeyelo na siya. Ayan yung balimbing namin. Madami siyang bunga pero hindi pa masyado malalaki. Ito lang yung pinakaunang bunga at pinakamalaki. Ayan. Maliliit pa. Ay, maliliit. Oo, maliliit pa nga. Dami niyang bunga, guys. Maliit lang tong balimbing namin pero madami siyang bunga. Ba? Tapos meron kaming atis dito, kaya lang hindi ko alam bakit hindi. Walang na ano, uh, nabubuhay. Lahat namamatay sa may ano niya, sa may ano, konti-konti lang yung nabubuhay. Meron siyang mga bunga. Kaya lang hindi masyadong nabubuhay, guys. Meron din kaming suha, kaya lang maliliit pang bunga, hindi pa pwede. Tapos yung, ano tawag dito sa Tagalog? Yung piyas. Yung kamyas namin walang bunga. Tamad. Kakunti ang bunga. Dati-dati to hitik na hitik. Kaya lang ngayon kukunti ang bunga. Tamad yung kamyas namin. Yung langka naman, wala namang bunga ang langka. Ano ba yan? Tapos meron kaming santol dito, guys. Kaya lang, ang dami nga niyang bunga. Kaya lang sabi nila hindi daw masarap ang bunga. Maasim daw ang bunga ng santol. O yan naman, o, tignan mo, kalat ang mga, nagkalat ang mga na ano, nahulog na bunga ng santol. Meron marami siyang bunga sa taas, kaya lang sabi nila hindi daw masarap. Maasim daw. Yung langka naman namin, wala namang bunga. Tapos meron kaming mapu- makupa dati dyan sa likod, kaya lang namatay. Ayan. Yung mangga namin, may konting bunga yung mangga. Siguro mga sampung piraso lang. <laughs> Kasi hindi na nga rin season ng mangga ngayon eh. Ay! Ang mga batang walang saplot. Ay, walang saplot. Yan, may mga mangga, may mga suha kami, kaya lang, madaming bunga, kaya lang, wala, hindi pa pwede, maliliit pa. Meron pa kaming mga baboy. Andyan sila, may mga pato kami, may mga baboy. Ayan, nagpapakain si sister ng mga baboy, ng mga biik. Ayan. O, nandun yung mga pato namin tsaka mga, mga manok. Okay guys, bye-bye!